Hello! Ito po yung mga halaman ko. O, yan. Ayan, yung tinanim ko kahapon. Yan. Yan, yung halaman na. Ito. Ayan o. Yun pala, yun. Ayun. Ayan, kahapon. Nilipat ko yan. Yun. Ayun. Yan. Yan yung mga halaman ko dito. Nilipat ko. Kasi masyadong maliit yung paso niya. Ayan. Sa baba marami, pero ito muna. Yan o. Yan, mga halaman natin. Ayan po. Hindi ko lang alam ang mga pangalan niyan, ha. Ito naman, oregano. Ito, oregano to eh. Ito, insulin, ano? Serpentina. Yan, yung merong bulaklak na yan. Serpentina yan eh. Ayan o. Yung may bulaklak. Pang high blood. Yan. Pagka high blood, pwede kang uminom niyang serpentina. Yan. Ito naman, ito mga cactus family ata itong mga to. Yan o. Yan o, yan. Yan sila. Yan. Yan po. Yan. Aking mga plants. Kailangan ko lang bumili ng mga paso para malipat ko pa tong mga iba. Yan. Ito, lilipat ko din to eh. Kailang wala pa akong paso. Para malipat ko sila sa mas malaki-laki. Yan. Maganda pag maililipat sila mas malaki-laking taniman. Yan. Diba? Ganda kasi yung may mga halaman. Fresh tingnan. Saka nakakalibang po yung mga meron ding alagang halaman, di ba? Nakakalibang din. Yan o. Tapos, kasabay pa nun, nag-grounding ka na rin. Kasi isang paraan din ng grounding yun eh, yung paghahalaman.
Yan. Kaya, ganda po ang merong halaman. Ito yung mga halaman ko. Nakakatuwa naman sila tingnan. Yan. Thank you for watching. Salamat po. Yan, tingnan nyo. Diba? Ganda. Yan. Ang aking mga plants.